I want to see what's
Look between them right now.
I'm a crochet crafty woman.
Ang mag-anak na ito ay nagtutour sa bahay na bagong bili nila. Hindi pa nila na-check ang bahay bago pa man nila ito mabili at mapuntahan, kaya nang nasa loob na sila ay excited silang kinunan ang paligid. Wala silang kaalam-alam na sa paglilibot nila ay mayroong mangyayaring kakaiba, kakaibang hindi nila inaasahan. Well, ito ang footage.
Yeah. Let me just take this off. I don't know, I can't take this off.
Excited na excited ang mga anak nito habang tumatakbo sa loob ng bahay. Wala silang kaalam-alam sa mga mangyayari.
At least I can't take it off. My thing is stuck. This is stuck.
Oh, he got the camera.
Where is it?
We could throw a movie in this house, man.
What? I know, we can. That's the attic?
You know we're getting good at acting now. You wanna go in there?
That's the attic?
But you wanna go in there?
Umakyat ang isang bata at binuksan ang kisame at dito na nga mangyayari ang hindi inaasahan.
I wanna see what's...
Out of nowhere, isang napakalakas na sigaw ng bata ang narinig nila sa loob ng bahay. Labi silang natakot dahil sila lamang ang naroroon at wala nang iba.
I wanna see what's...
Maaari ang sigaw ay mula o galing sa labas ng bahay, pero nakapagtataka ito dahil kung pagkikinggan mong maigi ay rinig na rinig ang boses ng batang sumisigaw sa mismong loob ng bahay. Naniniwala mga viewers na maaaring may paranormal presence sa loob ng bahay na ayaw sila. Dahil sa walang further updates na video patungkol rito ay wala tayong ibang idea sa kung ano pa ang mga sumunod na nangyari.
I wanna see what's.
Ang video naman ito ay mula kay Timur Rohov na isang Russian paranormal ghost hunter.
Черт. Твою мать. Люди, вы тут? Скажите, если вы тут, я сразу уйду.
Sa kabila ng mga nararanasan at naririnig nito sa loob ng haunted house ay hindi pa rin nagpatinag si Tim at nagpatuloy pa rin sa pag-iimbestiga.
Пока никаких показаний нету. Не из-за мистики. Да блин. Совсем сел, что ли? Черт. Что ли? Черт.
Na-record ng kamera na sinetap ni Tim sa loob ng isang silid ang mga gamit na nagsisigalawan ng kusa.
Не обладает никаким мнением.
Это не ветер. Мои датчики не сработали.
Kahit nataasan ang pagpaparamdam sa kanya ng entity, hindi pa rin siya nagpatinag at nagpatuloy pa rin siya sa pag-iimbestiga at sa mga sumunod pang mangyayari ay ito ang makukunan niya.
Дверь открылась. Дверь открылась. Там есть кто-нибудь? С печки слетел. Что там происходит?
Nang nasa loob siya ng isang silid ay bigla na lamang gumalaw ng napakalakas ang pintuan. Tila ba may gustong pumasok rito?
Что там такое? Твою мать, там что?
Finally, may nakapture na nga ang heat temperature ang camera na siyang gumalaw.
Из телевизора, к сожалению, разрешение гораздо меньше. Гораздо меньше.
Tila ba isa itong orb na nagpapagala-gala sa loob ng bahay? So what do you think, Kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Ang dalawang magkaibigan na ito ay nakakapture ng something strange. Wala silang ka-idea sa kung ano ang nakuna nila until isa sa magulang nila ang nakakita nito.
This is my daughter and her friend.
I see where you could be concerned, but it was a crochet needle.
Please watch closely between them. No one else was up in my home.
Ang mama ng isa sa kanila ay labis na kinilabutan at napatanong, lalo na't nakuna nito sa mismong bahay nila kung saan may mga strange things nang nangyayari noon pa man. Kung minsan ay nakukunan nito ang asong nakatitig sa kung ano o sino man na wala naman sa paligid ng bahay. At kung minsan ay ang pusa naman nitong siya ring nakatingin sa kawalan. Ayon sa kanya ay maaaring may eksplanasyon sa kinikilos ng dalawang alaga nito, pero hindi niya maipaliwanag ang particular na footage nito. Madaling araw nang ito ang makunan.
This is my daughter and her friend.
I see where you could be concerned, but it was a crochet needle.
Please watch closely between them. No one else was up in my home. Look between them right now.
Look, I'm a crochet crafty woman.
Ang masayang video na ginagawa nila ay mapapalitan ng sobrang takot. Wala man lang kaalam-alam ang magkakaibigan na may nakunan na pala silang gumalaw sa likuran nila. Segundo lamang at mabilis din itong nawala. Tao man o something else ay walang nakapansin nito maliban sa ina ni Isabel. Dito pa napagtanto ng dalawang babae na meron pala silang kasama. Hindi man sila sigurado sa nakunan nila, hindi rin nila mapigilang isipin na may entity na pala silang kasama sa gabi ngayon. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ito ay mula naman sa YouTube channel na Paranormis. Ang grupong ito ay nagpunta sa isang allegedly haunted house na matatagpuan deep in the woods. May sabi-sabing ang bahay ay pinakikitaan ng mga malevolent entities.
Here, maybe some of you are still attached to this building. That's what we've heard. Whoa.
Is that door, this door or that door?
It's this back door, yeah, with this door. Hello? Radio.
Can you turn it off? To me?
Nakarinig sila ng tunog na nagmumula sa paligid ng bahay. Dito na tumunog rin ang motion sensor na nakalagay sa bathroom.
Soul. Reply again.
Oh, you fucking heard.
What the fuck is going on, dude? Violence!
Violence?
Oh!
Soul. Soul. We're again.
Oh, you fucking heard that.
What the fuck is going on, dude?
What's that?
Do not. I probably shouldn't have came here in the first place, right?
Oh my god. Okay.
Holy shit.
Oh my god, I'm having a panic attack here.
Laking takot at gulat nila nang biglang gumalaw ang rocking chair. Pero hindi pa rito nagtatapos.
Oh my god! Holy shit. Okay. Oh. I don't even know.
Hi. Okay. I was a knock at the door.
I gotta check that. Kate, Mary, can you say goodbye?
Hi. Okay. I was a knock at the door. What was that bang up here?
I don't know.
Oh my god.
What?
Did you hear that? That bang at the door?
What happened?
Oh, I don't know. It felt like I got pushed.
You fucking fell down.
Oh my god.
You slipped?
I don't know. It felt like I got pushed, but it felt like something pushed me.
What?
Nakakarinig na rin sila ng mga yapak na nanggagaling sa itaas. Pero ano sa tingin mo? Totoo kaya itong ebidensya ng paranormal? O may iba kang eksplanasyon sa mga nakuna nila? Sa bidyong ito, isang babae ang nakahiga sa kama nito nang biglang may nakapangingilabot na pangyayari ang makukunan ng kamera niya. Kahit natakot na takot na ito at hindi na makagalaw, ay sinubukan pa rin niyang kunan ang mga pangyayari. Ito ang magsisilbing patunay niyang merong kababalagang nangyayari sa loob ng apartment niya. Ito rin ang dahilan kung bakit ang anak nito ay hindi niya pwedeng makasama sa loob ng apartment. Labis siyang nangangamba sa safetyness nito. Isa sa mga video nito ay nagpapakita ng pusa niyang tila ba may nakikita.
Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit kailangan niyang ilayo ang pamilya niya sa loob ng apartment niya. Pero sa susunod na insidente ang mangyayari at makukunan niya ay magbibigay sa kanya ng dahilan na pati siya ay dapat na rin umalis sa loob ng apartment. Ngayon, ayon sa babae, nakita siya ng black shadow figure sa likuran ng pintuan at dito na nga siya nakaramdam ng pagkahilo at pagdilim ng mga paningin. Ang insidenteng ito ay talagang nakapangingilabot. Magpagayon pa man, wala pa ring ideya ang babae sa kung ano ang nangyayari sa loob ng apartment niya. Isa lang ang malinaw sa kanya ay hindi na siya magtatagal pa rito. Pero patuloy siyang magre-record at ipapakita ang mga kababalaghang ito sa internet hanggang sa makita na siya ng bagong apartment. Si Jeff, Becky at Mark mula sa YouTube channel na Ghost Tech Paranormal Investigations ay nag-imbestiga sa isang location na kilala sa tawag na Commissioner's House. Ang gusali ang oldest intact naval structure in Great Britain. Marami sa mga visitors ng bahay ang nakakakita ng multo ng babaeng tinatawag nilang Grey Lady at espiritu ng babaeng si Mary na di umano'y nagpakamatay sa lugar matapos malamang namatay ang kasintahan nito sa isang labanan. Di umano ay mga misteryosong sigaw at iyak ang nag-i-echo sa paligid ng gusali. At di umano ay mga shadowy figure ang gumagala sa property. May mga bata ring multo na nakikita sa hallway. Matapos lang i-set up ang mga static camera ay nag-umpisa ang grupo nila sa ground floor. Dito ay gumamit sila ng EVP session upang makipag-communicate sa spirits.
Hi there. We would like to speak to the governors, please. My name's Jeff, and the lady there is Becky. Now, was it you that activated our REM pod that's there at the top of the stairs?
Ng digital na gamit niya.
Now, was it you that activated our REM pod that's there at the top of the stairs? Now, was it you that activated our REM pod? Now, was it you that activated our REM pod? That activated our REM pod?
Matapos ngang malaman ni Jeff na meron ngang sumasagot sa pakikipag-communicate nila, ay nagtanong din siya kung saan ba gustong makipag-communicate ng entity.
That's right, my name's Jeff. Can you tell me what your name is, please? Thank you. So I know that you're here and you can hear me.
Ang ring pod na nasa hagdan ay patuloy na nag-activate, patuloy na nagre-respond nito sa mga tanong ni Jeff. Sa kabilang dako naman ay mag-isa si Mark na siya namang sinusubukang makipag-communicate sa mga batang gumagala sa lugar na pinestuhan nito.
This one's to the children. I've got the doll's house here. Would you like to come and play with it and maybe close the door for me? Just like this, look. Now if I open it again, would you be able to close it for me? It closes a little bit on its own, but could you maybe make a noise or knock on something to let me know you're here with me? Just like this. I thought I heard some knocking in response then. Just like this.
Sa patuloy na pagtatanong nga niya ay nakarinig na nga siya ng mga knocking sounds. Maaaring ito na nga ang kasagutan na hinihingi niya sa mga batang gumagala. Meanwhile, si Jeff at Becky ay biglang makakaranas ng kakaibang pangyayari sa downstairs.
The communication with the governess fell silent on the ground
Someone or something ang tila ba gustong magbukas ng pintuan, kaya naman lumipat ang dalawang investigator at dito na nga may makakapture ang camera nila.
There's a beautiful view outside. I can imagine in the day when you were here.
Followed by the footage enhanced and in slow motion.
When you were here, it would have been lovely to.
Isang shadowy figure na nga ang mabilis na dumaan kay Becky. So ano ang palagay mo sa mga evidence na nakunan nila kamulti? Totoo kaya ang paranormal events ito? O sadyang may explanation sa mga nangyayari? Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay message na lamang kayo. See you again.